Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol, mga kababayan. Ano to? Kare-kare. Special na kare-kare, pork shoulder. Ayan o, sarap. Kare-kare po tayo. Special na kare-kare. Saka may bagoong. Mamaya, igigisa po natin ang bagoong. Ayan, ngayon lang tayo nagkakare-kare, mga kababayan, mga idol. Nahalo ko na yung ano, yung tawag dito, gulay. Para malasa talaga. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At maraming marami pong salamat. Kare-kare po tayo, pork shoulder. At sa lahat ng mga followers ko, maraming marami pong salamat. Yan, thank you. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.